Laking tuwa ng mahigit 100 estudyante mula sa bayan ng Santa Rosa nang tanggapin ang kanilang allowance mula sa Educational Financial Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna nina Governor Aurelio “Oyie” Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Sa ginanap na stipend distribution, ipinamahagi ng Provincial Treasurer's Office at Provincial Affairs and Monitoring Office ang 2,500 pesos para sa second semester ng school year 2022 to 2023 bilang tulong pinansyal sa mga kwalipikadong scholar ng probinsya na maaaring gamitin sa kanilang pag-aaral.
Mahalaga po 'to sa amin, lalo-lalo na po makakatulong po 'to kasi po driver lang po yung tatay ko and malaking tulong po 'to para makales po sa gastos po na iintindihan nila. Lalo-lalo na po ngayon at magpapasokan na po kami.
Usually po ginagamit ko po 'to for school assistance ko po. Pero ngayon po, balak ko po siya gamitin po pang dagdag ko po sa review center ko po this coming September po para po sa board exam.
Malaking tulong po kasi po kahit 2,500 lang po siya pero makakatulong po siya sa pag biyahe-biyahe ko or pagko-commute po gano'n sa allowance nga po sa school po.
Malaking bagay din ito sa mga gastusing kinakaharap ng mga magulang, tulad na lamang ni Liezel Galvez na nagtatrabaho bilang isang tutor sa elementarya na sa kabila ng mataas na bilihin ay may pinag-aaral pa siya na isang nursing student sa Our Lady of Fatima University sa Cabanatuan City. Nagbigay naman ng mensahe ng pasasalamat ang mga scholar, gayon din ang mga magulang kina Governor Oyie at Vice Governor Anthony dahil sa allowance na ibinibigay ng Kapitolyo para makapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak.
Napakahalaga po kasi talagang sa ngayon po ang expenses po natin hindi lang yun sa bahay, ay yun sa pangangailangan po ng mga estudyante natin, napakamahal po talaga. Kaya ito po ay malaking tulong po, malaking bagay po ito para sa kanya.
Kay Governor Umali po at kay Vice, sana po ay humaba pa ang inyong buhay at huwag kayong magkakasakit at na marami pa kayong matulungan.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.